Okay, paano ba mag-reading ng uh, submeter ng kuryente? Kasi ako may mga paupahan akong nakasubmeter. So ituturo ko sa inyo kung uh, paano mag-reading ng submeter ng kuryente. O kagaya nito, nagsample ako ng uh, submeter. Ibig sabihin, ito nga three one nine eight, yan yung uh, present reading. Kung isang halimbawa, uupa kayo ng bahay, kapag kaya pinicturan ninyo yung submeter, ito ang mangyayari. O ayan, o, nagsample ako. So ito yung present reading. Ibig sabihin, nakatira na kayo ng isang buwan. Nakatira na kayo ng isang buwan, magre-reading na. So, yung bago kayo tumira, ito yung three one six eight, ito yung previous reading. Ibig sabihin, bago kayo tumira. Ngayon, nakatira na kayo ng isang buwan, ito yung present reading, three one nine eight. So, ibabawas lang ninyo yung previous reading sa present reading. So, kung anong lumabas dun sa pag-minus, kagaya nito, oh, ang consume na lumabas thirty, uh, kilowatts yung na-consume. So, ita-times ko isang halimbawa, ang, ang usapan ng uh, may-ari ng bahay, eh, ang per kilowatts ng uh, kuryente ay uh, fifteen, fifteen pesos per kilowatts. Lalabas yan, ita-times, lalabas ay four hundred fifty. O, di ba? O, five times uh, zero, zero, uh, five times thirteen, fifteen. one times zero, zero. one times three, three. Uh, pag tinotal yan, o yan, four fifty. So, ito lang itinuturo ko dun sa wala pang alam at uh, ako may mga paupang uh, bahay at uh, yung iba doon nakasubmeter, ito yung aking kwintada na ibig sabihin kaya ako itinuturo doon sa mga baguhang uupa ng bahay. Kaya nga ito, uh, ito nagsampul ako na ng submeter pa, para mas maunawaan noong uh, mga may mga nagtatanong sa akin kung paano mag-reading ng submeter ng kuryente. Okay, ganun lang, dagdag kaalaman lalo doon sa wala pang alam. Okay, thank you.